Nos, Presi.
Oo, nandito kami guys sa baba. Jen, ang cute nito oh.
Mga uniforme ng ano, oh.
Ang cute ng leggings oh, Jen.
Marami pala dito.
Mm. Marami nga, kahit saan nga eh, kasi sale na sale.
Mamili na kayo eh.
Ay, ang pantalon tag dinarnos na lang, Mary.
Yun na nga.
<laughs> Ang cute oh. Ito pala pa babae, pink.
Presi, baka may makita kayo.
2KD pala ito.
Presi, ito yung hinahanap ko, Presi.
Tudi. Ang cute oh, kay Kalupi ba?
Ito oh.
Presi, ito yung hinahanap ko, Presi.
<laughs> Oo nga.
Yung Emirates.
Oh.
Yan nga, sabi ko nga, mayroon dito.
Tapos ipaano ko lang, paano ko lang, paliitan ko lang.
750 lang oh. Hindi, ang ganda niya.
Hindi, wag mo nang paliitan. Ganyan na.
Huwag mo na. Hindi, yung dito oh, sa baba.
Hindi paano yung sa baba, oh.
Cut mo lang siya, cut.
Cut ko kasi gusto ko ito isuot pag naglabas tayo kasi kahit i-intact mo ito siya sa t-shirt, matuck in mo siya.
Maganda nga siya, oh, Jen.
Kasi alam mo naman yung paa ko.
Parang gusto ko ba? Jen, parang maganda siya, oh.
Kasi komportable siya ba? Kahit mauwi ako sa Pilipinas, ito isusuot ko, Presi, di ba?
Oh, 750 pills lang.
Kay Kalopi, be. Kawawa naman ang baby.
Malit yan. Malit yan. I-ano mo ng anong...
Oh, maliit. Maliit pa na siya mo.
Bilhan mo pa na, niregaluhan naman na ng amo niya nung
Hindi, yan ang pinakarigalo niya. Mary, maganda itong blue. Ay, Qatar din naman yun pala.
Qatar man.
Huwag yung Qatar na. Nandito pala, itong mga ito yung alaga.
Sana red lang unta. Walang red.
Yan ang red. Diyan, oh, itong maganda. Yan sa taas.
Yan o, saan niya?
Ito. Ang design. Kaya lang, dito oh, ang malaki. Nasa, eh, dito.
Dito pala sa mga namin chinilas na magaganda.
Dito pala, ito din, oh.
Next time dito nga tayo magbili ng chinilas.
Oo nga, dito pala ang magagandang tsinelas eh.
Chinilas.
Oh, ang cute.
Dito pala yung chinilas na magaganda, no? Hindi tayo nabili sa ano na.
Kung,
Matibay pa dito.
Ha?
Matibay dito ako bumibili sa ano ko.
Oh? Uy, nakabili kami doon sa kabila ng mga anak nagdalawa.
Ito, ang gaganda nga, Jane.
Ang maganda pala dito, no?
Magkano ang isa? 1.8.
O di okay na.
Oo, kaya nga.
Anong binili natin doon sa kabila? 3KD na mahigit yun. Tapos mga ganito lang naman din yun.
Gaganda ng mga tsinelas. Si Yuri, sana mabilang ko ng tsinelas.
1.8 lang. Kasi oh, maganda yung puti, oh. Ito, oh.
Saan? Oo nga, maganda. Eh, malaki man yan sa akin.
1.8.
Yung ganyan na style ba, Jane?
Ayun, oh.
Oo, yan.
Ang ganda pala dito, no?
40 naman yan. Magbili tayo, itag-isa tayo.
Naku. Hindi na talaga. Hindi ko na siya.
41 malalaki.
Marami mang mga ano. Oh.
Ah, ito na lang mamura.
Next time dito na lang pala tayo magbili.
Ito din oh. Mm. Gaganda ng mga ano.
Yung ganito pala. Oo, ayan oh. Mga tsinelas pwede pang labas.
Ayun nga oh, may maliliit.
Pwede kang magsuot ng medyas dito din.
Ito. Ayan oh, oh.
Now, pala.
Oh, dito oh. Din oh, pink.
How much?
Saan?
Hmm.
No problem.
Nagada?
Ito maganda oh.
3KD.
Magkano?
3KD. Pero ano siya, matibay.
49 wala.
Ganito yung sinusuot nila ano, TV.
49 wala.
Al Nasser pala dito? Al Nasser pala dito?
Oo, oh, wala sir. 2-4 lang ang ganito yung sinusuot.
Ay, ang laki ma'am. Ayoko ng ganito. Dambuhala. Ito yung nakita natin sa online. Ito pala yun.
Oh.
Pero ayoko ng ganito.
40, 41.
Dambuhala.
Eh, nauso yung dambuhala eh.
Kasi, kasi ito sa kanya, oh.
Ah.
Mimi, 5 years old.
Kanino?
Kay Mimi.
Ewan ko eh, tinansya mo sana.
Uy! Uy!
Ayan ang maganda.
Tamang size, ha?
Maliit yata eh. Maliit.
Size ano? Size 16 mo na.
Eh, ano mo ng konti? 14.
Maliit ay, maliit.
Oo, maliit yan. 14.
Palaki-lakihan mo eh.
Pataas na. Pag ang pataas na ano.
Maganda yan. <laughs> Ang cute ba?
14, size 20 siguro. Ay, dako ka man.
Al Nasser pala dito, Prese.
Oh, dito sa baba.
Ah, malaki no? Ngayon pa lang ako.
Hindi ah, mayroon pa yung isa doon.
Ngayon lang ako nakapasok dito sa baba.
Hindi naman ito Al Nasser totally na ano.
Oo.
Mayroon doon sa kabila.
Hindi, at saka, dati daw sa taas lang tayo, dito tayo di ba mga, pero maganda pala dito sa baba.
Oh.
Yung pambatang, yung pamangking kong babae at lalaki, bilang ko na lang ng sapatos at saka ano.
Sinurat si Pajura nga sana.
Uy, size 18, Prissy, oy.
18.
Size 18. Kaya ang size 16 o gamay.
Oo. Ito, yan.
Oh, size 18 no. 2 KD lang sa, di ba?
Oo. Maganda.
May manang, buti man ang malaki kaysa maliit, di ba? Kasi ito man.
Kaya nga sabi ko nga sa'yo.
Ito pa 16 o 18?
Mas, yung 18.
Ito para man, ha?
Yung 18.
Ito na.
Kasi, maganda sa kanya ang loose ng konti kapag fit, ang pangit tignan.
Tama na to.
Dami guys, oh.
Ito na regalo ko sa ano.
Dito kami. Kaya dito na kayo.
Ito na sa mga shoes, mga